Christian Koloko at Jemison pinagpipilian para pamalit kay Alex Len at Lakers playoff secure na. Pero bago yan, unti-unting nagiging pabor sa Los Angeles Lakers ang takbo ng kanilang kapalaran ngayong season. Sa pagbabalik ng kanilang mga key players mula sa injury, mas lumalakas ang kanilang tsansa sa Western Conference playoffs. Ang kanilang kumpletong lineup ay nagbigay ng bagong sigla sa koponan at ngayon ay mas matatag na ang kanilang posisyon sa standings. Ngayong araw, tila pabor sa Lakers ang resulta ng ilang laro. Isa sa mga ito ay ang pagkatalo ng Denver Nuggets laban sa Portland Trail Blazers. Dahil sa upset na ito, nakabalik ang Lakers sa ikatlong pwesto sa Western Conference standings. Bukod pa rito, natalo rin ang Memphis Grizzlies laban sa Los Angeles Clippers, dahilan upang lumamang ng isang laro ang Lakers sa ikalimang pwesto na kasalukuyang hawak ng Memphis. Kung magpapatuloy ang kanilang magandang laro at patuloy na papabor sa kanila ang ibang resulta, hindi malayong pumasok sila sa playoffs na may mas magandang pwesto. Sa kabilang banda, trending naman ngayon ang naging pagbabago ng pananaw ni Stephen A. Smith kay Bronny James. Matatanda ang dati ay madalas niyang punahin si Bronny, ngunit matapos ang laban ng Lakers kontra Bucks, binawi niya ang kanyang mga pahayag. Sa naturang laro, nagtala si Bronny ng career high 17 points at siya rin ang naging leading scorer ng Lakers. Ayon kay Stephen A. Smith, dapat bigyan ng credits ang mga coaches ng Lakers at ang G League dahil sa kanilang pagsisikap na i-develop ang laro ni Bronny. Maraming fans naman ang nagsabi na ito ay isang sampal kay Smith dahil sa dati niyang pangmamaliit kay Bronny James. Sa ngayon, patuloy ang mainit na diskusyon tungkol dito sa social media at mukhang mas pinapatunayan ni Bronny na kaya niyang gumawa ng sariling pangalan sa NBA. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay nahaharap sa mahihirap na desisyon tungkol sa kanilang roster sa mga susunod na linggo. Mayroon silang ilang mga player na nasa two-way deals, sina Jordan Goodwin, Trey Jemison at Christian Koloko, at ang ilan sa mga ito ay naging bahagi na ng rotation ng team. Sa nalalapit na postseason, kailangang magdesisyon ang Lakers kung i-convert nila ang mga kontrata ng mga ito bilang full-time NBA deals. Ayon kay Lakers insider na si Jovan Buha ng The Athletic, inaasahan naman na gagawin nga ito ng Lakers. Ayon kay Buha, malamang na dalawa sa tatlong two-way deals ang i-convert ng Lakers habang posibleng magtanggal ang ilang mga veterano. Dagdag pa niya, si Goodwin at Jemison naman ang pinakamalamang na makonvert ang mga kontrata bilang standard contract at ang sigurado naman na tatanggalin ng Lakers ay sina Cam Reddish at Alex Len, ani ni Buha. Dagdag pa niya, si Markieff Morris naman malabong ma-waived dahil isang siyang mahalagang figure sa locker room. Siya ay isang leader sa loob ng team at malapit siya kay Luka at LeBron. Si Jordan Goodwin ay naging malaking bahagi ng sistema ng Lakers at si coach na si JJ Redick ay gustong-gusto siya. Si Goodwin ay may tatlong laro na lang bago mag-expire ang kanyang eligibility kaya maaaring makita ang kanyang kontrata na ma-convert sa lalong madaling panahon. Sa kasalukuyang season, si Goodwin ay may average na 7.9 points, 4.3 rebounds at 1.6 assists bawat laro. Ang pagpili naman sa pagitan ni Koloko at Jemison III ay mas komplikado. Parehong nag-aalok ng size at tulong sa Lakers bilang mga big man para sa postseason, ngunit pareho rin silang kulang sa experience. Ang Lakers ay kailangang mag-isip ng mabuti kung sino sa dalawa ang mas makakatulong sa kanilang layunin. Sa kabuuan, ang Lakers ay may mahihirap na desisyon na dapat gawin sa mga susunod na linggo. Ang team na ito ay nakatuon sa postseason at tila handa na para sa isa pang mahabang playoff run sa season na ito.